Hydra peeling soap ni Rosmar, maganda nga ba? Eto, subukan natin. Sabi dito, nakakatanggal dito ng scars, nakakatanggal ng acne scars, pimple scars, basta kahit anong scars, mapapaputi daw nito. So, eto, subukan natin. Ganito yung itsura niya. Ang laki! Makapal. Tapos yung texture, good naman. Ayan, oh. Pansin ko lang dito, no, mukha siyang, mukha siyang, alam mo yun, yung parang, basta may, kahaw, may kahawig siya na sabon. Amoy, basta amoy sabon talaga siya. Hindi siya amoy mabango na sabon. Ganun. So, ito, tinry ko siya sa aking, ano ba, kamay. And then, tinry ko siya dito sa mukha ko. Guys, may cooling effects. O M G. Pero yung amoy, hindi siya mabango ha. As in, amoy sabon lang. Ganun. And then, binanlawan ko na, tada! Fresh! Siyempre, naghilamos ako. Maganda naman siya, guys. Ayan, kung gusto nyo, mag-check out na kayo kung gusto nyo magpaputi at matanggal yung acne marks nyo. Nasa yellow basket ko lang.